Hello, hello. Ito po yung aking ampalaya dito sa likod ng bahay namin. Ayan, tignan nyo naman po. Dalawang ano lang yan. Dalawang puno ng ampalal, ampalaya lang yan, mga kaibigan. Pero ang dami ng bunga ang aking uh, nakuha na dyan. Ngayon, nandun, ayan, mayroon na namang lumabas na mga bunga. Ayan, tignan nyo po ang aking mga ampalaya, mga kaibigan. Ayan po. Minsan may naka, may nakatago dyan sa loob. Ito po yung mga bunga niya na nasa labas. Ayan po ang aking ampalaya, mga kaibigan. Meron na naman akong uh, gagawin na pinakbet or ilagay sa aking uh, yung tinatawag na ano, ilagay sa itlog. Ayan. At saka ang aking mga, ayan po yung eggplant ko. Ito yung kale. Kale po ang tawag ito, mga kaibigan. Ginagawa po namin ito na salad. Ayan. Or pwedeng ihalo ito sa munggo. Ayan po, ihalo sa munggo, mga kaibigan. Ayan po yung kale. Ayan pong tawag namin dito sa Canada. Ayan, masarap po ito. Masustansya ito na gulay. Ayan, mga kaibigan. So, natutuwa ako dahil kahit kunting garden lang ang aking uh, tanim dito sa likod ng bahay ay marami na akong nak- nakuha ng mga gulay namin. Ayan. Okay, mga kaibigan. Ayan, ang daming bunga yung, ayan oh, yung ah, talong. Ayan, talong. Ayan po. Ayan. Ayan, tignan niyo po ang aking tanim. Ayan. Kung may aanihin, ay kung may itinanim, may aanihin. Totoo po yan talaga. Ayan. Totoo yan. Kung mayroon ka talagang itinanim, mayroon ka talagang aanihin. Tamad lang ang isang tao na walang aanihin kasi hindi nagtanim, kasi tamad. <laughs> Kaya ano lang, good vibes, good vibes lang tayo dito, mga kaibigan, ha. Walang personalan. <laughs> Ayan. Ayan, totoo po yan. Ayan, tignan niyo po yung aking ampalaya. I'm very amazed ang aking garden kasi kahit maliit lang ang garden ko, mga kaibigan, pero ang dami ko nang ang dami ko nang na ano na harvest dito. Ayan, mga kamatis, oh. Kunin na natin ang kamatis ko kasi nga ano na siya, ay nalaglag yung isa. <laughs> Ayan, kunin natin.
Ayan na po. Ayan, naglaglagan na, oh. Ayan, naglaglagan na yung mga kamatis, oh. Okay, kasi na mga kaibigan, ano na kasi, medyo lumamig-lamig na ang panahon, kaya ano, ganito ang mangyayari sa sa mga tanim pag ano na, medyo lumamig-lamig na. So, buti na lang ang aking ampalaya ay nag, namunga pa. Tsaka yung mga, ano, yung mga eggplant ko dyan. Ayan, mga sili. Ayan, mga kaibigan. Okay. Thank you so much sa pagbisita nyo sa aking uh, vlog. See you next time. Bye.